Nag-ikot-ikot ako dito sa may Palanan. Saan ko kaya maibibigay itong bags of blessing? May nakita akong isang kariton dito sa gilid. Puno ng mga kalakal, may mga kariton, may mga karton, at kung ano-ano pa. Tiningnan ko, sino kaya ang nagtutulak nito? Ayun si Kuya. Spotted. Aabangan kita dito para ma-interview. Anong pangalan mo? Saan ka nakatira? At bakit mo yan ginagawa? Ayan, tingnan natin. Kuya, kuya, punta ka na dito. Ayan. Hello kuya, magandang gabi sa'yo. Anong pangalan mo? Ah, Bernard po ang pangalan ko. Sabi niya, Bernard. Matagal ka na ba nangangalakal? Opo, mga 2 taon na po ako nangangalakal. Ah, taga saan ka ba? Doon dito po ako sa may Palanan po, sa may Palanan. Ah, ginagawa ko po ito para po kumita. Magkano ba kitang kinukuha mo dyan? Nakukuha mo? Mga 200 po isang araw. Minsan wala, pero minsan mga 200 maganda na po yun. Tama lang po sa pagkain. Pagkain ko. Paano pag umuulan? Tinanong ko siya. Yun nga po mahirap, pero talaga dapat araw-araw akong kumilos. Kasi pag wala, wala ka nang makukuha. Oo, talaga. Yung ipon mo, enough na ba para sa iyo? Sakto lang po sa pagkain, pero sinishare ko rin po ito sa kasama ko. O, may kasama ka? Sino yun? Partner mo? Hindi po, matanda. Hindi na po kasi kayang kumilos, kaya ako na lang po ang nangangalakal. Sinishare ko na lang po sa kanya. O talaga, kuya? Ikaw na nangangalakal na 200 ang kinikita, nakukuha mo pang mag-share sa iba. Opo, ay, hindi niya na po kasi kaya magtrabaho, kaya tinutulungan ko na lang po siya. Ganun po talaga ang buhay. Ano lang po, tulong-tulong lang. Ah, talaga ba, kuya? Eh, paano yung asawa mo? Meron ka na bang mga asawa? Eh, iniwanan na po ako, dala po nung aking sa kahirapan. Pero ayos lang po, may kasama naman po ako matanda. Na yun po yung tinutulong-tulungan ko. Oh, sa kabila ng ganyan, di mo ba naisip na ang kumuha ng ibang gamit? Hindi po, taas noo po akong magsasabi sa inyo na hindi po ako nagnanakaw. Buong ginagawa ko po ito ng malinis. Wala pong pandaraya, wala pong pagnanakaw. At talaga nakaka-inspire naman yung buhay mo. Tumutulong ka na sa iba. Ayan po, buhat po sa aking boss na nag-birthday, celebrate this March, from Metrobank para po sa iyo. Tuwang-tuwa si Kuya, sabi niya malaking tulong po ito para sa akin. Salamat po, salamat po. Pagpalain po kayo. Pagpalain po yung boss mo ng mahabang buhay, good health, and maraming maraming pong salamat, Metrobank. Pagpalain po kayo. God bless. Salamat kuya at naging inspirasyon ka rin sa akin na kahit na mahirap ka, tumutulong ka sa iba. Pagpalain ka nawa. Ingat ka palagi and I pray that you continue to be a blessing din sa tinutulungan mo. Maging malakas ka palagi at huwag kang manghihinawang gumawa ng mabuti.
Inspirasyon ka rin sa akin na na-interview kita. Kahit mahirap ka, tumutulong ka sa iba sa abot ng iyong makakaya. God bless you. And yun nga. Good job. Bye-bye. Thank you, thank you.